Uh, hello mga ka-agri, uh, welcome back to my channel. Uh, ngayon mga ka-agri, uh, magbibigay ako sa inyo ng update uh, to, uh, doon sa pinapatayo naming bahay dito ng mag-asawa ko dito sa probinsya, no? Yung pinapatayo naming bahay, uh, ngayon ay nandito ako. Uh, ipapakita ko sa inyo mga ka-agri kung ano na yung uh, status ng ating pinapagawa, no? Uh, ito na yung update sa pinapagawa nating bahay dito sa probinsya, no? Ito. Yan. Yan, ma yan may uh, kumpleto na yung half na hollow blocks at saka may bubong na, no? Yan, uh, kumpleto na yung bubong, no? Uh, tara, lapitan natin. Ito. Yan. Bali ito pala yung ano mga kaagri, yung terrace namin, no? Ito. Ang sukat nito mga kaagri, uh, twelve, twelve by ten ata to, twelve by ten, no? twelve by ten feet, no? Yan. Ito yung uh, terrace natin, yan. Uh, pa-L ito. Ito L. Yan, hanggang doon. Yun yung terrace natin. Pero doon banda mga kaagri, ay gawa natin yan ng maliit na kwarto. Uh, gagawin ko yung prayer room. Yan, dyan banda. Para yung prayer room natin dyan mga kaagri, uh, bigyan, lagyan natin ng bintana dyan. Dalawang bintana dyan at saka doon. Para makita natin yung tanawin habang nagbabasa-basa tayo, no? At makita natin yung magandang tanawin dyan, palayan. At saka may maraming mga hayop, no? Yan. Yan. Plano ko kasi dati ay dyan sa loob, yan sa gilid ng C R, pero masyadong, masyadong kulob, no? Kaya suggestion ng asawa ko, uh, dito sa labas para habang magbasa-basa o magmuni-muni ay makakita tayo ng tanawin, no? Yan. Yan, ito yung ano natin. Yan. Uh, ito na yung kabuuhan. Uh, bali dito pala mga ka-agri, uh, wala pang flooring, wala pang finishing, no? Ayan. Yan. Uh, hindi pa natin napaplooringan, no? Pero dito mga ka-agri, kompleto na yung bubong. Yan. Halos ang major part dito mga ka-agri, mga major na gagawin ay halos nagawa na, no? Ang kulang dito mga ka-agri ay finishing na lang dyan sa mga pader, at saka flooring, at saka uh, mga ano ng ano ng dingding, no? Diyan dingding. Pag mayroon na yan dingding, mayroon na yan flooring, mapinisingan na yan, uh, pwede na yan tirahan, pwede na yan, pwede na kami lilipat dito. Uh, kahit wala mo ng division. Yung division naman mga kaagri ay yun naman ay pwede naman yung gagawin habang nandito kami, no? Kahit ako na lang gagawa nun. Yan, basta malinis na to, malagyan ng bubong. Ang plano ko pala dito dati sana mga kaagri ay kalakat lang para simple lang yung ano, simple lang tingnan, pero dahil malakas yung hangin dito pag umuulan, uh, possible yung kakalakat ay mababasa, possible yung tubig ay papasok sa loob. Kaya napagdesisyon na namin mag-asawa na i-hardiflex lang ito. I-hardiflex itong palibot ng dingding, no? No, ano, no, din, yung dingding nito, no? Yung bungbong, yon, yung bungbong sa Bisaya.
Yan, kaya hardiflex na ilalagay namin dito. Siguro mga kaagri, uubos to ng mga twenty-five na hardiflex, no? twenty-five piraso na hardiflex. At saka ito yung flooring mga kaagri, siguro kasama-kasama na lahat dito sa labas, finishing at saka flooring. Kulang pa to ng mga uh, forty to fifty sacks na semento, no? Kasama dyan sa finishing. Yan, ito pala mga kaagri, ah, may C R na kami. Yan, oh. May tapos na tong C R, bali finishingan na lang yan. Naka, naka ano na yan, may bubong, uh, may pinto na yan. Bubuksan natin, tara. Yan, dito. Yung C R natin. Dito pa yung ibang mga gamit natin dahil nakabukas pa yung bahay. Dito pala mga kaagri yung C R namin, naka-tiles na. Yan, naka-ready na yung tiles. Uh, ito pala yung C R na to mga kaagri, ay C R lang to. C R to ng aming kwarto, no. Uh, hindi to common, dito lang to. Dahil ang kwarto namin mga kaagri, uh, ito yung pinaka master bedroom, no. Yan dito. Ah, yan yung pinaka master bedroom. Yan, hanggang doon. Tapos dyan siguro yung working area ng asawa ko, uh, kagilid ng C R. Yan. Uh, yan yung C R namin exclusive sa master bedroom, no. Yan. Tapos pasok tayo sa C R, papakita ko sa inyo. Yan, ito naka-tiles na. Kompleto na yung hollow blocks. Uh, bali, irarap lang yan, no. Uh, lagyan pa yan ng simento, irarap. Ayan, naka-tiles na. Tapos dito yung mga gamit. Pasensya na kayo mga ka-agri, medyo ano pa lang, medyo madumi pa dahil dito pa tinambak yung mga gamit, no. At saka yung may inodoro na tayo. Plano ko dito mga ka-agri ay uh, papalitan ko to. Uh, papalitan ko yan ng bago kasi masyadong maliit, no. Babasa, uh, hindi kasi yan matatanggal. Kaya ang gagawin ko dito mga ka-agri ay babasagin talaga yan at papalitan ng medyo malaki-laki, no. Dahil nung nabili ko ay maliit pala, no. Yan. Yan, may ano tayo dyan, ventilation sa C R, uh, mataas. Uh, bintana, ayan, no. Yan, malaki ito mga kaagri. Ang sukat ng C R natin dito ay five, five feet by five feet, no. Yan. Malaki siya mga kaagri, maluwag, no. Yan. Doon yung inodoro, tapos ito yung space. Siguro maglagay tayo dyan ng ano, uh, lagay ng mga sabon, to, toothbrush, no, dyan. Ayan, lagay natin. Yan dito. Yan yung, bali dito yun mga kaagri, no. Yan. Dito yung dalawang kwarto, maliit na kwarto yung ano, guest room, at saka siguro pag dito titira si Papa, yung papa ko, uh, sa kanya yung isang kwarto. Yan. Tapos dyan yung sala natin, no. At saka dito naman yung kusina natin mga kaagri. Yan dyan banda. Habang huhugas ka, nakikita mo yung tanawin na yan, no. Hindi mo malaya na Kahit maraming hugasin, malilibang yung mata mo. Yan. Saka yung dito, bubutasan pa natin to dito dahil uh, pinto ng ato ano, gawin nating prayer room, no. Yan. Tapos dito sa gilid, ayan. Yung septic tank natin mga kaagri ay nabuhusan ko na. Ako lang gumawa niyan mga kaagri, pati yung pagbuhos na yan, uh, para makatipid tayo. Halos lahat yun mga kaagri, ako na lang gumawa yan. Pinapa, ano ko na lang, pinapalibor ko lang sa pag, ano, sa paghukay, no. nine feet ang haba niyan mga kaagri, uh, six, uh, five feet by six feet na ang lapad, tapos nine feet ang lalim. No, naka, yan. Nakakaubos yan ng one hundred eighty na hollow blocks. Yan. At saka yung flooring na yan, maganda yan, makapal yan, four yan. Kahit patungan mo pa yan, kahit tatalon-talunan mo pa yan mga kaagri, hindi yan na ano sa ilalim. No? Matibay yan, may kabilya yan, no? Tapos ito mga kaagri, uh, ano yan, pinapatambak, pinapatambakan natin to, no? Yan, natapos na yung tambak. Tingnan niyo mga kaagri, ang lalim ng tinambak natin, no? Mula dyan, no, sa ilalim, dalawang hollow blocks, no? Yan. Ang sobrang tagal namin itong tinambak mga kaagri. Uh, halos apat na tao ang nagtambak dito mga kaagri. Ilang linggo nila dito. Uh, total siguro mga kaagri, sa pagtambak lang natin dito ay gumastos tayo ng mahigit sampu. sampung libo sa labor lang, no? Uh, lalo na pag binili pa natin yung lupa. Pero salamat sa Panginoon, dito sa gilid ay gumawa ako ng fish pan. Yung hinukay dyan, mano-mano yan mga kaagri ng tao. Uh, hinukay nila dyan at tinambak nila dito sa loob. Kaya medyo matagal-tagal, no? Tapos ito yung likuran ng bahay mga kaagri, no? Ito yung likod. Uh, i-extensionan pa natin to dito mga kaagri ng ano, dirty, dirty kitchen. At saka dyan mga banda mga kaagri, uh, sa gilid ng ano, yung isa na yan kwarto, uh, maglalagay tayo dyan ng C R, yung common na C R, no, pag may mga bisita tayo para hindi na papasok doon sa kwarto. Maglalagay tayo dyan ng C R at paliguan, no. Siguro extension pa tayo dito ng konti. Ang sukat pala dito ng aking bahay mga kaagri ay eighteen feet yung lapad niya at saka twenty-six yung haba niya. Hindi kasama yung ginawa nating terrace, no? Yung terrace, nag-extension tayo doon ng G's. Uh, tapos dito sa gilid, uh, nag-extension tayo ng five feet, no? Malaki-laki yan mga kaagri, no? Uh, sinadya ko kasi yan mga kaagri na medyo, sinadya namin mag-asawa na pinalakihan namin yung bahay kahit dalawa lang kami. Uh, preparation na rin yan mga kaagri kung may mga bisita, may mga bisita na pupunta dito sa amin, no? Lalo na ngayon, mga ngayong darating na December na pupunta yung mga kapatid ng asawa ko dito. Uh, marami sila, mga walo siguro sila lahat. Uh, mga pamangkin niya. Uh, kaya dito, uh, sinadya na rin namin to na para komportable, komportable sila uh, dito, no, makagalaw-galaw kahit marami kami. Uh, yun naman mga kaagri ay kahit sino naman mga kaagri pupunta dito, bibisita, okay-okay sa amin, willing kaming tatanggap, no, sa bisita lang, no. No.
Para din uh, hindi magamit rin to Panginoon, uh, magamit rin to sa mga gawain uh, pag may cottage prayer kami dito, uh, dito ganapin uh, malaking ano, malaking space kahit marami kami. Yan. Uh, yun mga nakaraan mga ka-agri, yung sinasabi ko na uh, ano, uh, excited na rin kami makalipat dito. Uh, masaya kami na kahit papaano sa biyaya ng Panginoon na makalipat kami dito sa sarili naming bahay na kami ng kami ng asawa ko. Uh, kahit mahirap, uh, sinisikap namin tong matapos. Kaya lang ngayon mga ka-agri, uh, natigil to sa pagpagawa dahil sa kadahilanan na naubusan kami ng budget, no. Uh, hindi muna kami umutang dahil pag umutang kami mga ka-agri ay malaking uh, magi-interest kasi yun, no. Uh, antayin na lang namin ngayong linggo na to mga ka-agri, magkakasahod kami, babalik na rin kami dito ng pagtatrabaho, no. Uh, update ko lang mga ka-agri, no, ang naubos ko pala dito sa bahay na to, labor, materyales, lahat-lahat na uh, one hundred thirty thousand mahigit na, no. Uh, siguro mga ka-agri, kung kasama, kasama pa yung kain, uh, aabot na siguro mga ka-agri ng one fifty or mahigit pa, no. Yan. Uh, estimate natin mga ka-agri, pag dito sa probinsya, uh, nakaubos ng one hundred fifty thousand to. At, at malaking save kasi dito sa amin mga ka-agri dahil yung mga kahoy na yan ay kahoy yung tanim ng papa ko, no. Nakatipid kami. Ang pinapa, ang binabayaran lang namin yung pag uh, pag ano, pag sinso, no. Yung pagkat ng mga kahoy. Yan. Maliban diyan, yan, binili na namin yung iba pero hindi gaanong mahal, no. Yan. Uh, excited na kami makalipat dito ng asawa ko. Sana next month by November, uh, dito na kami, makatira na kami dito. At isusunod namin project yung tubig, no. Uh, dito para may tubig na kami dito sa aming bahay. At sa future namin na piggery doon. Yan. Diyan kami magpipiggery. Uh, excited kami. Maraming salamat sa Panginoon talaga sa biyaya niya sa amin na binigay. Ayun pa rin mga ka-agri, tulad ng sinabi ko sa inyo mga ka-agri, uh, yung mga taong hindi ko kasundo, uh, bawal pa rin dito sa bahay talaga mga ka-agri. Dahil ang purpose namin dito mga ka-agri, kami ng asawa ko, makakapokus kami sa sarili namin, no? Ayaw ko kasi mga ka-agri, unang-una yung pinapakialaman ko, yung pinapakialaman yung buhay namin mag-asawa. Dahil ayaw namin nun, ayaw ko nun, pinakaayaw ko talagang pinakialaman, lalo na yung mga plano namin pakialaman, uh, no? Uh, pwede naman mga ka-agri, huwag niyo pakialaman yung buhay namin. Uh, mag-focus kayo sa sarili ninyo, no? Mag-focus kayo sa sarili ninyo dahil mag-focus din kami sa sarili namin. Huwag niyo ubusin yung time niyo sa paninira, sa pag-correct ng ibang tao, kahit sarili niyo nga hindi niyo mai-correct, di ba? Fokusan niyo muna yung sarili ninyo bago yung ibang tao. Yan lang masasabi ko. Ay, yung mga kas hindi ko kasundo, uh, bawal dito sa bahay tumira. Pwedeng bumisita, no? No? Para makapokus kami mga ka-agri, no? Hirap hirap tumira sa isang bahay na hindi mo kasundo yung iba, no? Yan, yan lang masasabi ko na ah, hindi talaga, hindi hindi talaga. Yan. Para makapokus kami mga ka-agri, makapokus kami kung ano yung mga plano namin sa buhay, no? Yan. Malaking bangin to dito mga ka-agri, kaya Kung hindi kami makakapokus, baka ilaglag ko kayo dyan, <laughs> di joke. At sabi ko nga sa asawa ko na kung may tao na tumira dito na hindi ko kasundo ay uh, sila na lang dito at ako yung aalis, no? Yan. Pupunta ako, magtrabaho ako. Sila yung titira dito, ako yung aalis. Ako yung magi-giveaway. Uh, uh, shout out pala sa kaibigan ko, no, na si Chin. Uh, pre, uh, mara ito, welcome ka dito, no, dahil uh, isa ka talaga sa tunay na kaibigan, no, nung walang-wala ako, uh, ikaw lang talaga yung tumulong sa akin nung dito ako sa Davao, no. Uh, pag humiram ako kahit walang-wala ka, uh, nandyan ka talaga, kahit maliit na halaga, nandyan ka para tumulong sa akin at isa ka talagang tunay na kaibigan, no. Uh, lalo nang lalo na pre, nung walang-wala ako nung uh, namatay si mama, uh, nandyan ka tumulong kahit alam kong nahirapan ka, walang-wala, uh, nandyan ka pa rin, no, tumulong sa akin, nagbigay, no. Yan, maraming salamat sa iyo pre, kaya welcome na welcome ka dito, no. At uh, ibabalik ko yan sa iyo pag pupunta ka dito sa amin. Maglilitson tayo. Ah, uh, dyan lang mga ka-agri, no. Yan, maraming salamat talaga na malapit na itong matapos. Siguro mga ka-agri, itong bahay na to ay lahat ng major part niya ay nagawa na. Yung poste, uh, dingding, uh, yung palibot na hollow blocks, uh, halos patapos na, no. At saka septic tank, may C R na tayo, yan. Siguro mga ka-agri, uh, uh, meron, uh, siguro magbabudgetan pa namin to ng asawa ko ng mga one hundred thousand pa siguro para matapos to lahat, no? Uh, at sana kumita pa tayo sa crypto uh, para makatulong sa pagpagawa nito para matapos na tong bahay, no? Para mapadali. Siguro, ayan. Sana matapos na ito mga ka-agri at maraming salamat talaga sa Panginoon na kahit sa hirap ng buhay, sa biyaya ng Panginoon, basta unahin lang natin siya ay lahat naman ipoprovide niya sa atin, no? Ayan lang mga ka-agri. Uh, ay, dito hanggang dito lang mga ka-agri, no, ang aking video. Uh, pasensya na kayo sa mukha natin na pinagpawisan tayo dahil uh, doon banda, nagtanim-tanim tayo doon ng mga gulay. Para pagdating ng mga kapatid ng asawa ko dito ngayong December ay uh, doon tayo kukuha para hindi na tayo bibili doon sa iba. Yung parang fresh from the farm, no? Napakita ko lang sa inyo mga ka-agri, ano, kahit yung sinagsasabi na malaki gasto ng bahay, uh, medyo malaki talaga mga ka-agri, pero kung may goal kayo, magawa natin ang paraan yan, pahingilingin natin sa Panginoon. Uh, dahil kahit maliit yung budget mga ka-agri, kami nagpapagawa ng uh, bahay ng asawa ko, maliit lang talaga budget namin. Pero habang nandyan na kayo, uh, nasimula na, uh, makagawa kayo ng paraan at may mga blessing ng Panginoon na darating na Makakatulong, no, maka- matapos yung pinapangarap natin, no. Uh, ito lang mga ka-agri, in-update ko lang sa inyo yung bahay ko dito, bahay namin dito na pinapatayo sa probinsya. Uh, hope mga ka-agri, subaybayan nyo pa ang aking YouTube channel dito sa aking pagpa-farm dito sa bago nating lilipatan. Ma hope madadami ang ating mga alagang mga hayop dito, no. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri, maraming salamat sa inyong panonood. Um, happy farming and God bless. Bye-bye.